Ko. At maliligo pala tayo. Lagay na natin. Ang baw-baw na nga ako.
Tomorrow, nobody's promised tomorrow.
At, at mm, mag-subscribe na kayo sa amin. Like and subscribe and share. Mm, ano magagawa sa ano?
Hmm?
Mag, manood kayo ng vlog. Manood ka, manood kayo ng mga ano namin. Magbablog kami guys. Magbablog ako. Panood nyo na ang vlog, yung video namin.
Hindi yan.
Diyan ka lang ah.
Yan. Mag, mag-lipstick tayo mamaya.
Bakit?
Pag tayo na maligo. Yan. Dito lipstick. Dito pala yon.
Oh, dito.
Yan. Gusto ko nga makita sa inyo.
Oh, ang ganda!
Ang ganda dito.
Everywhere tomorrow, nobody's promised tomorrow.
Pero ang pangit dito. Eh, ang ganda.
Mm,
Ay. Ba't mo dinamihan?
Kunti lang naman yan.
Huwag dinamihan mo.
Okay lang yan.
Yun, di yun bubura.
If the water, ito na lang
Hindi yun bubura. Eh, kasi akin nga, konti lang eh, ganito. Tingnan ko, tingnan ko. Ala, hindi nga nabura. Ganito lang dapat, oh. Shh. Shh. Mabubura yan lalo. Oh, eh, nabura na yung akin. Kaya maligo na tayo.
Ah, Mm, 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 mm.
Ang parang candy yung amoy niya, guys. Ang sarap kainin. Tara na. Ligo na tayo. One, two, three, four. Mm. Eto, eto na. Tapos na tayo. Tapos na tayo maligo. Ang bilis na. <laughs> Ah, ang lakas ng ka. Mm. Oh, <laughs> diba? Ligo na ako agad na. Yan, tapos na. Mag, ano naman tayo, lipstick. Dito siya, guys. May set up ko lang yung bibig para hindi ako makita. <laughs> Yan. Ay, ang ganda dito. Eh, eh. Dito lipstick, guys.
Ayan, ganyan lang.
Iya, kabayo ha.
Hmm? Hmm?
Dito mo, kabayo ko. Tapos niyo muna sa kabayo.
Hmm? Ah. Isay! Oops, sa kanya.
Sabi mo kumain ka.
Oops, sa kanya na. Ayan, na natin.
Ipupost mo ba yan, Inday?
Pag mo sapatos ka, hindi hindi ba?
Ah, oh.
Sige. Wala ba? Sapatos puti.
Ande sa kabayo, ande. Ande sa kabayo, ande.
Ano hindi? Laki.
Ande sa kabayo, Jay.
Hindi ko alam kung
Hawakan sa kabayo.
Ano?
Ate yan!
Mm.
La.
Mm.
Sige, sige, sige.
Hmm.
Eh, may ginagawa ko eh.
Ayan, mag-lipstick naman tayo.
Ano sa kabayo, Dana?
Wala hindi ka ini.
Lipstick.
Bakit?
Ang ginagawa rito, kita mo naman, di ba?
<laughs>
Ano yung ginagawa?
Laro ka? Laro ka? Ah!
Ginawa ko lang lipstick ko.
Eh. Ginagawa nga.
Ang pangit.
Eh, dapat dun kayo naglaro, wag dito. Wala naman masikip na dito eh.
Hindi na, nababa kayo.
Bunti lang.
Babala, babala kayo.
Damihan lang ata natin.
Ano, kunin mo yung mga gamit mo.
Yan, okay na guys.
O, dali, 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 dali.
Hmm.
Eh, panahon na ito.
Uh-oh.